Kuha lang ako ng gamit, sir.
Pare, magde-deliver muna ako pare.
Sige pa.
Ano kasi ako eh, lalamove. Ay sir, magandang ano sir.
Sige.
Ay, ano kailangan nyo rito?
Sus, kuha, kuha sana kami ng clearance sir eh.
Ay, sir, kukuha sana kami ng clearance.
Lalamove kasi kami, lalamove kasi ako sir.
Clearance.
Deliver, deliver. Oo sir.
Pangalan mo?
Ako sir, Jesus.
Jesus. Apelyido mo?
Monte Gago sir.
Muntigago. Gago ka pala eh. Dami mong kaso, tapos ngayon kukuha ka ng clearance. Gusto mo, ikulong pa kita?
Naku sir, nagbabago na nga ako sir eh.
Ha? May nakita ba kayong ibang pulis dito?
Nag
Wala, sir.
Wala.
Oo.
Oh, eto sa'yo, sis Montigago, dahil gago ka.
Sir, nagbago na nga ako sir.
Mm, tarantado.
Aray ko sir.
Oh.
Ay, nako.
Sige, sumuntok ka, babarilin kita.
Sir, sir, nagba nagbabago na nga ako.
Ano? Oh, umalis ka rito. Wala kang karapatang kumuha ng clearance, no? Dami mong kaso, kukuha ka ng clearance.
Nag Naglalalamove rider na nga ako sir eh.
Tatarantado ah. Mm, ano?
Aray ko naman sir. Sir, ayoko na sir.
Sumbong ka ng police brutality. Oh. Papakita ka sa akin, tingnan mo. Ikaw, pangalan mo?
Eco G, sir. Ito po yung ano ko.
Nung ito yung ano ko. Hintik na yun, ipapakita mo yung hotdog mo, tarantado ka, arestuhin kita. Bakla ka ba?
Sir, I D, I D.
Patingin. Iko J.
Ayan, sir.
Gumabo. <clears throat> Anong kailangan mo rito?
Kukuha sana ako ng ano, sir. Ah, clearance.
Sige, makita ka ng pulis doon. Wala kang kaso?
Sir, ano, sir?
Wala kang kaso?
Wala, sir. Wala akong kaso, sir.
Okay, tatandaan mo to ha, pare ha. Huwag na huwag kang magkakaroon ng kaso. Ha?
Yes, sir.
Kilala mo ako?
Hindi, sir.
Badman City Police Department Super Police Detective B-Boy Boris. Kapag nagkaroon ka ng kaso, negative ka sa akin. Okay?
Yes, sir. Yes, sir. Eh, mabuti po akong tao, sir.
Ay manatili ka mabuting tao.
Yes po, sir.
Okay, good. Teka.
Eh, kukuha ako ng ano, clearance kasi.
Whew! Ikaw ba'y matulungin sa kapwa?
Sir?
Matulungin ka ba sa kapwa mo?
Ah, minsan, sir. Eh, pag may maano ko, may tulong.
Okay.
Pero kung minsan naman, eh, siyempre, iba yung hinahanap.
Alam mo kasi pare, kagagaling ko lang sa shootout operation. Pagod na pagod ako, no?
Uy, may shootout kayo, sir.
Wala akong pangkain. Oo, wala akong pangkain sa ngayon.
Wala kang pangkain.
Delay yung sahod, oh. Baka naman matulungan ako ng isang kagaya mong matulungin sa kapwa.
Magkano ba kailangan mo, sir?
Eh, bang,
Pangkain lang, eh, five K. Okay na yun.
pwede na yun. Bangko ko, one oh two. Posible mo na, huwag ka maingay.
one oh two, sir. Ayan na ho.
Tanggap mo ba?
Jis, uh, Jismil ata to pare, ah. Jismil ah.
Oo, para pang dalawang kain mo na yan, sir. Eh, alam niyo namang sa ginagawa niyo, eh, binuwis niyo talaga yung buhay niyo dito sa syudad para lang sa aming mga ano, mamamayan.
Ayos. Mabait ka nga, matulungin ka nga.
Eh, di naman sa ganun, sir. Eh, bumawi lang ako sa pinakita niyong katapangan dito sa syudad.
<clears throat> Oh, sige, sige, sige.
Sige, sir.
Ah, maghintay ka na lang dyan ng pulis.
Ah, si copy, sir. Sige, sir.